Para sa mga nanay at tatay dyan, ano nga ba ang limang gawain ng mga magulang na dapat iwasan para hindi maging pasaway ang mga anak? Isa ka ba sa mga magulang na namumroblema sa iyong mga lumalaking anak? Baka naman kasi meron kang mga maling gawi sa pag-aalaga ng inyong mga anak. Ayon kay Emma Jenner, blogger and the parenting guru, mayroong limang dahilan kung bakit nagiging pasaway ang mga anak sa kanilang mga magulang, kung saan karaniwan dito ay mga gawaing inaakala nilang tama o wasto. Paliwanag ni Jenner, mayroong limang gawi na nakaugalian ng mga magulang ng makabagong panahon ang sa halip na makabuti ay humuhubog na pala sa maling pag-uugali ng kanilang mga anak. Nangunguna sa listahan ang pagkatakot ng mga magulang sa kanilang mga anak. Paliwanag ng parenting guru, hindi sa lahat ng pagkakataon ay dapat nasusunod ang inyong mga anak, lalo na kung meron itong gusto na hindi naman ito kailangan, na idinadaan pa sa iyak o paawang mukha makuha lamang ang kanyang nais. Dapat anya, hindi magpapadala sa ungot o iyak ang mga magulang at tila magpapa-under sa mga ito. Sa pamamagitan kasi nito, matututunan ng mga bata na hindi sila ang dapat na nasusunod at dapat ay inilulugar ang kanilang mga gustong makuha. Huwag ring gawing dahilan ang kanilang pagiging bata upang hindi sila mapagalitan sa kabila ng kanilang mga pagkakamali at kalokohan. Tolerating their wrongdoings will only make things worse, teaching them to become irresponsible individuals in the future. Huwag pagtakpan ang inyong mga anak. Let your kids learn from their mistakes by letting other people correct them. Hindi masama ang paminsan-minsan ay napagsasabihan at napapagalitan ng ibang tao ang inyong anak, lalo na kung ang mga ito ay talaga namang merong ginawang pagkakamali. Pero paalala ni Jenner, dapat ay hindi naman sasaktan physically ang inyong mga anak at hindi susobra ang mga ito. Iwasan rin ang pagiging overprotective at pagbibigay ng sobra-sobrang atensyon sa inyong mga anak. Sa pamamagitan nito, matututunan din ng inyong mga anak at an early age ang kahalagahan ng independence for their own growth. Ika nga, anumang sobra ay nakakasama. At ang biggest mistake ng mga magulang ng makabagong panahon, ayon kay Jenner, ang pagsushortcut ng mga bagay-bagay na kailangan nilang malaman at maintindihan, na kung minsan ay ginagamitan na lamang ng gadgets at hinahayaan ang mga bata on their own nang walang gabay ng magulang at nagtuturo sa mga ito na maging detached sa kanilang mga magulang emotionally at pumuputol sa tinatawag na parent-child connection. Natututo rin ang mga ito ng mga hindi nararapat at nagiging magulo para sa kanila ang pag-intindi sa kanilang ginagalawang mundo. Kaya naman payo ni Jenner, make it a habit to always think critically whatever your moves are. Dahil bilang magulang, kayo ang magiging modelo ng inyong mga anak.